Hello mga ka-Automart, budget mo ba ay 1 million pesos lang at naghahanap ka ng isang kotse? Well, good news dahil marami ka pa rin makukuha in that price range. And ito ay limang mga susi, limang set ng mga susi dahil papakita ko sa inyo kung saan aabot ang 1 million pesos ninyo. Number 1 sa listahan natin, ito ay isang 2018 Honda Civic E. 9,000 kilometers pa lang ang tinakbo nito at ito ay 783,000 pesos lang. At sa halagang yan, meron ka ng magandang magandang sedan, masarap pa i-drive. Ang problema nga lang ngayon is medyo madumi siya, pero konting linis at detailing lang yan. Parang bago na ulit. Isipin mo, 9,000 kilometers lang. Next car natin, mag-over budget tayo ng konti, pero okay lang yan dahil konti lang naman. For 1,023,000 pesos, pwede kang magkaroon nitong 2019 Ford Ranger Wildtrak 4x4 pa. So may 2-liter bi-turbo diesel engine ka, may 10-speed automatic transmission ka, at ang lakas talaga ng power nito, ang gwapo pa. Ngayon, silipin naman natin sa loob. Okay, ito na yung interior, di ba? So sigurado na tayong Wildtrak talaga ito dahil nakasulat ng Wildtrak doon sa malapit sa glove box, yung seats mo, ito yung two-tone, may black ka, may orange stitching ka pa rin na Wildtrak din ang nakasulat. And yes, admittedly, ganun din to. Maraming amag sa loob, may mga cobwebs, pero tawag ko dito diamond in the rough eh. Dahil yun lang, detailing mo lang, interior detailing mo lang to, meron ka ng mabangis na pickup truck. Sunod natin mga ka-Automart, slightly over budget na naman, 1,018,000 pesos. Ito ay isang 2018 Toyota Fortuner G 4x2. Ano nga ba ang meron ka dito? Well, number one, meron kang 2.4 liter turbocharged diesel engine. About 150 horsepower ito. Malakas na malakas talaga. At dahil naka-manual ka, pwede mo talaga siyang pigain ng pigain. Kung depende na kung gaano ka piga ang gusto mo, di ba? Maganda na rin to dahil naka-TRD na skid plate ka na dyan sa baba. Dito sa tabi, meron ka na rin mga accessories. Dito sa door handle, blacked out na rin yung door handle mo. Dito may visor ka pa na TRD Sports din nakasulat. Sportivo pa nga daw eh. 17 inch ang rims mo, Savero tires. Ngayon ko lang narinig yan. GT Radial nga pala yan. Okay, ngayon naalala ko na. Ayun, ang downside lang nitong kotseng to, medyo mataas na ang milyahe niya, 109,000 kilometers na ang natakbo niya. Pero Fortuner naman yan eh, Toyota naman yan eh. Kahit 1 milyong kilometro pa yan, kakayanin na kakayanin talaga ng isang Fortuner. Mahuhulaan niyo ba kung ano naman ang next car natin? Well, itong mga clue. Isuzu siya, pickup siya. Ano pa nga ba? E di Isuzu D-Max yan. Ito ay isang 2020 Isuzu D-Max with an automatic transmission and the bigger 3.0 liter engine. Sariwang-sariwa rin, 12,000 kilometers pa lang ang tinakbo nito. At ang presyo niya, 1,012,000 pesos. Now, silipin natin kung ano itsura niya sa labas. Hindi ko sigurado kung anong exact trim to. Most probably, ito yung top of the line. Kung hindi man, yung pangalawa. So, LSE siguro to. At mapapansin mo na maganda yung grill mo, may fog lights ka pa. So, sigurado kang top of the line nga. Pati yung ilaw mo, LEDs mga yan. 18 inches na rin ang rims mo. So, full package. At dito makikita mo may parang dumi, di ba? Or Tumiklop na pintura. Hindi, huwag ka mag-alala. Hindi yan tumiklop, parang hamog lang yan. So, madali lang yan tanggalin. Sa car wash pa lang, matatanggal na yan. Dito, painted na rin to. Meron ka ng accessories dito sa door handle mo at meron ka pang itong napakagandang garnish oh, dito sa bed mo. So, panalong-panalo itong 2020 na Isuzu D-Max. At kung gusto mo namang maiba ng konti, gusto mo ng high-tech na Chinese crossover na affordable pa rin, pwede ka rin sumubok ng isang Chery Tiggo 7 Pro. Wala pang exact pricing itong particular unit na to, pero more or less nasa 1 million pesos rin yan. 2023 ang model nito, kaya bagong-bago ang lahat ng mga Tiggo 7 Pro namin dito. In fact, meron pa kami isang pula dun sa baba eh. But anyway, tingnan natin yung interior nito and see why it's impressive na rin for 1 million pesos. And this is why it's impressive. Tingnan mo naman, dalawa na yung screens mo dito, may two-tone interior ka. In fact, three-tone pa nga kasi meron ka pa nitong parang brushed aluminum trim pati dito sa pinto. Oh. Yung power seats na rin, itong driver side, itong passenger side, well, power na rin yan. At sa taas naman, meron ka pang panoramic sunroof. Tandaan mo, this car only costs around 1 million pesos kahit na fully loaded na talaga ang features nito. Ay, isa pa nga pala, meron ka na rin electronic parking brake at pati yung shifter mo, electronic na rin yan. So saan nga ba aabot ang 1 million pesos mo? Hindi lang yan dun sa limang kotseng mga pinakita namin sa iyo. Pag tiningnan mo tong warehouse namin dito sa General Trias, Cavite, napakadami pang ibang mga kotse dito na papasok dyan sa budget mong yan. Yan lang muna for now, mga ka-Automart. And lagi mo tatandaan, kung ang hanap mo ay used or repossessed cars, i-Automart na yan.